Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na naman po ng hapon. Ngayon pong August twenty-six. Ang bilis ng araw. August twenty-six na po mga kalaki na ako po. Last week na po ng August. Gusto ko manalo ka mga kalaki. Yung mga nanonood dito na walang sawa po sa amin. Gusto ko swertihin ka ngayong hapon na to, ngayong last draw na to mga kalaki. Kaya sa mga habol po dyan ng taya, ngayon pong last draw mga kalaki, sa mga mahihilig po dyan sa mga lucky numbers, sa mga tumataya po dyan, aba, magbibigay po tayo ngayon ng mga kompletong digits po mga kalaki. Ah, magbibigay po tayo ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para sa masusugid po nating mga lucky followers. Ano po? Ang mga lucky numbers po natin mga kalaki, ah, bagong sumada po yan araw-araw mga kalaki. At syempre po, dapat po inaalagaan niyo po yan ng three days bago po natin bitawan or palitan. Okay? Sa mga interesado po dyan mga kalaki, aba, makinig na po kayong mabuti at kunin niyo po ang mga lucky numbers na to. Pag nagustuhan nyo, ilista nyo, tayaan nyo po ng tatlong beses sa isang, uh, sa isang araw, sa loob po ng tatlong araw mga kalaki. Okay? Kaya kung ready ka na, aba, ready na rin ako para ibigay sa iyo ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, pero bago ko ibigay mga kalaki, syempre, iinom muna tayo ng tubig. Mm. Ayan. Sa mga lucky followers natin po dyan ha, sa mga may gusto po ng lucky numbers namin, ito po ay walang pilitan. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo, ibibigay ko na po. At sa mga ayaw naman po sa amin mga kalaki, pwede nyo po lagpasan ang mga vlog namin. Marami din po kayong mapapanood ng mga nagbibigay ng mga lucky numbers. Dito po sa amin, legit na legit, nakakapagpanalo kami, nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Kahit i-check nyo po mga followers na yan, talagang legit po na nanalo sila. Ito na po ang two-digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number. Number twelve at number twenty-three. At ito naman po ang pangalawa. Number eight at number seventeen. At ito po ang pangatlo. Number fifteen at number twenty-two. Ayan po mga kalaki ang two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers mga kalaki. Ang three-digit lucky numbers mo ay number number seven, number two, at number eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number number one, number five, at number zero. At ang pangatlo po ay number eight, number two, at number two. At syempre po mga kalaki, yan po ang three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya eto na po. Ang four-digit lucky numbers mo ay number one three six zero. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number nine nine two five. At ang pangatlo po ay number three five seven eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga two digit, three digit, four digits ha. Pwede na po yan i-rumble mga kalaki pag tinayaan nyo po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National mga kalaki, sa S T L, sa mga weteng, pwede po yan mga kalaki, pwede po yan i-rumble, okay? At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, nako, para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakatutok araw-araw, ingat-ingat po kayo sa mga fake account ha. Dapat sa mga legit na account po kayo nakafollow mga kalaki. Lagi ko po sinasabi ngayon sa vlog ko, ingat po kayo sa mga fake account dahil nagkalat po sila. Kinukuha ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. Baka mali po kayo napapanood at napafollow, hindi po kami yan mga kalaki. At lalong hindi po kami nagpapautang. Lagi nyo pong i-check ang followers mga kalaki. Dapat ito po, makikita nyo ang legit na account natin, Red Parunquin. I-check nyo ang followers, merong three hundred thirty thousand plus followers kami po yan. At meron po tayong kalahating milyon na account na Red Parunquin din. Pero ito po ang ginagamit natin ngayon, yung may three hundred thirty thousand plus na followers, okay? At meron din po tayong Aris Gatchalian na account, okay? At yan po ang mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred forty-eight thousand followers. O ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo mga lucky numbers agad-agad din sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Weteng pag sumali ka sa private consultation namin. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman, pag kinode ko yan at binigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit ha, baka dito ka manalo at palarin mga kalaki. Okay, kaya sa mga interesado po dyan na gustong subukan ang private consultation namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan, okay? Tandaan nyo po mga kalaki, sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount, ihahabol ko kayo para member kayo sa akin ng three months ng August, September at October. So ano pang hinihintay mo mga kalaki? Tara na po, subukan na ang private consultation. Baka dito swertihin ka. Okay mga kalaki, tuloy na po natin. Ito na po ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo ng listahan mo, ibibigay ko na sa'yo ngayon. Ano yun, nak?
Coke mismo nga po.
Ilan?
Isa nga po.
May bibili lang po. Wait lang, tsaka.
Saka modern light po, sampung piso.
Tsaka,
Ayun lang po.
sampung piso rin modern lights.
Opo.
Ay, oh, wait lang naka. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po ang five digit lucky numbers. Number nineteen, number twenty-three, number thirty-four, number sixteen, at number eight. At ito pa po ang isa, number two, number twenty-nine, number thirty-one, number thirteen, at number twenty-four. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Pwede po dito six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ito na po ang unang six digit lucky numbers. Number fifteen, number twenty-three, number thirty-seven, number eighteen, number twenty-nine, at number thirty-six. At ito pa po ang isa, number thirty-one, number twenty-eight, number forty, number twenty-five, number nineteen, at number six. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay, uy, sa mga O F W po dyan sa bansang, ano to? Okay, sa bansang India. Ayan po. Maraming salamat po dyan sa mga followers natin dyan kila Okay, kila Ate Cecil at kila Ate Ludi. Hello po, shoutout po sa inyo dyan. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng four digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo. At meron na po po tayo dito, nagpapa-shoutout ng mga tricycle driver naman po. Diyan po sa may, ano to? Arayat, Pampanga po. Hello po sa inyo sa Arayat, Pampanga at saka sa Jaen, Nueva Ecija. Shoutout po sa inyo mga kalaki sa mga tricycle driver dyan, jeepney driver, bus driver. Shoutout po yan kila Kuya Tino at kila Kuya Kaloy. Shoutout po sa inyo dyan. Bibigyan ko po kayo ng six forty-five at ng S T L or wetting two digit daw. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share lang ng share ng videos namin at dapat naka-follow up. Pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Good luck!